Hi, babe. Happy anniversary.
Happy anniversary!
Alam ko, may regalo ako sa'yo.
Oh, ano naman yun?
Pinaghirapan ko to. Sana magustuhan mo.
Ano na yan?
Ito, oh. Smartwatch para sa'yo.
Sure ka?
Pinag-ipunan ko yan.
Smartwatch.
Nagustuhan mo ba?
Eh, di ba hindi naman to yung gusto ko? Alam mo naman kung ano yung gusto ko, di ba? iPhone 15. Yung bagong labas.
Di ko alam, parang hindi ko pa kakayanin bumili ng ganong kamahal.
Bumili ka na lang rin. Hindi pa yung iPhone. Bakit nag-aksaya ka pa ng pera dito? Iyon na nga yan. Kabad trip ka naman.
Pasensya ka na, akala ko kasi magugustuhan mo to eh. Pero yung sinasabi mong iPhone 15, gagawa ko ng paraan yun, babe.
Talagang dapat gawan mo ng paraan. Ano?
Mga next anniversary, bibilhin ko yan para sa'yo. Pag-iipunan ko.
Next anniversary, alam mo, hindi na ako makakapag-antay ng araw na yun. Tsaka, kapag ka hindi mo ako binilhan bukas, hindi na tayo magkaka-next anniversary.
Bukas agad, babe.
Oo, bukas. Kasi yun yung gusto ko ngayon eh. Maigi nga, pinagbigyan pa kita ng isang araw eh.
Baka naman pwede pang mga next month ah.
Next month? Alam mo, ang kulit-kulit mo. Sabi ko, bukas.
Saan ako kukuha ng ganong kalaking pera?
Eh, wala akong pakialam. Ikaw yung gumawa ng paraan. Wala ka naman pakinabang tapos hindi mo pa rin nabibigay yung gusto ko. Eh, anniversary nga natin, di ba?
Babe naman, huwag ka naman ganyan sa akin.
Ano mo, ang kulit-kulit mo rin ano? Basta gumawa ka ng paraan. Gusto ko, pag nagkita tayo bukas, ibibigay mo na sa akin yung iPhone 15. Tsaka, alam mo, itapon mo na yan. Walang makikinabang yan. Ang pangit-pangit.
Babe, teka lang. iPhone 15 bukas? Saan ako kukuha ng pera ng ganun? Nagka... Parang Enzo,
Oh.
may sadya talaga ako sa'yo eh. Kaya napunta ako sa bahay mo eh.
Okay, ano naman yan? May ginagawa ko eh. Kung kailan naman may ginagawa ko, saka naman pumunta dito eh.
May alam ka bang pagkakitaan? Yung mabilisan sana, gawa ng kailangan kong bumili ng iPhone 15 eh. Hindi ko rin alam kung magkano yan eh.
Hinahanap mo ba mabilis sa pagkakakitaan?
Kung meron sana kasi kailangan ko bukas talaga eh.
Sigurado ka?
Oo. Meron ka ba?
May alam ko, pero kung sigurado ka, ay pumunta natin ngayon. Ngayon lang kagad, makakuha ka ng pambili mo ng iPhone 15 mo.
Sige.
Ano, G?
Tara.
O, tara, tara.
Ano yan?
Babe?
Oh! Ano naman yung inaarte-arte mo?
Babe, dala ko na pala yung regalo ko sa'yo.
Di ba sinabi ko, hindi yan yung gusto ko? Ay, bag!
Hindi, babe. Mas masasurprise ka pag binuksan mo. Ginawa ko lahat para makuha yan. Para maibigay ko sa'yo.
Wow, yan yung sinasabi ko sa'yo eh. Alam mo, thank you, babe.
Welcome, babe. Happy anniversary.
Happy anniversary.
Alam mo na kung gaano kita kamahal. Lahat, isasakripisyo ko para sa'yo. Papasaya lang kita.
Isang sakripisyo. Ano sinasabi mo? Eh, bumili ka lang naman ito. Ano ba yung hinahawakan mo?
Wala to, babe. Ginawa ko to para lang mapasaya kita. Mabili yung gusto mo.
Ginawa alin? Ano nga sinabi yan?
Eh, wala to, babe.
Ano pala eh? Tingnan mo nga lang itsura mo. Para kang...
Wala to, babe. Wala to, babe. Huwag mo intindihin to.
Ano nga yan? Ipakita mo sa akin. Ano ba, Kenneth? Ano bang tinatago mo dyan?
Wala to, babe. Gusto ko lang maging masaya ka.
Anong nangyari sa'yo?
Binenta ko yung isang kidney ko para mabili ko yung gusto mo.
Ano? Kenneth, ano ba naman?
Para mapatunayan ko kung gaano kita kamahal. Lahat. Gagawin ko, lahat. Sasakripisyo ko. Huwag ka lang mawala sa akin.
Kenneth, oo, gusto ko ng iPhone, pero hindi ko naman gusto na magkaganan ka. Ibinenta mo yung kidney mo para dito sa iPhone.
Di ba, yan yung sabi mo na gustong-gusto mo. Wala naman akong pagkukuha ng pera eh. Kundi ito lang ang paraan na nakita ko para maibigay yung gusto mo.
Huwag ka mag-alala, okay lang naman ako eh. Mahalaga ngayon, napasaya kita.
Alam mo, hindi mahalaga to eh. Ang mahalaga sa akin yung okay ka. Saka, alam mo naman na maarte lang talaga ako, di ba? Hindi mo naman kailangang ibenta yung kidney mo eh. Hindi mo kailangang mahirapan, Kenneth. Hindi mo kailangang ibigay lahat ng pangangailangan ko. Tapos masasaktan ka? Kenneth, alam mo naman na ganito lang talaga ako eh. Sana pinalipas mo na lang yung ilang araw.
Pinakita ko lang.
Sorry. Sorry, hindi ko gusto magkaganyan.
Okay lang, babe.
Sorry. Hindi ko inisip na masasaktan ka. Puro kaartehan ko yung pinahihilan ko. Sorry. Sorry.